Naghahanap ka ba ng kakaibang merienda? Eto na ang nilupak na saging, kaya atin nang lutuin. Tara! Ilaga lang natin ang hilaw na saging. Pag naluto na, atin ang iahon at balatan natin isa-isa. Yan, i-fast forward natin ang pagbabalat. Pag natapos na natin balatan lahat, atin naman na siyang gadgadin. Ayan. Uy, piling pagod-pagod si ate ah. Dahil sa marami na naman din na ating gagadgadin, atin na naman ipapass forward ang ating paggagadgad. Dahil nga sa natapos na ang ating paggagadgad, ilipat naman natin siya ng ibang lagayan. Bilisan mo naman ate, fast forward natin uli. Ganito nga pala yung itsura niya nung natapos na natin siyang gadgarin. Tapos, lagyan natin siya ng margarine. Yan margarine nga pala, nabili ko siya ng quinse pesos. Marami-rami na rin ang kanyang laman. Sakto lang siya para sa ating nilupak na saging. Halu-haluin natin gamit ang tinidor. Pero parang naiinip si ate gamit ang tinidor sa paghahalo-halo. Ayan, kinamay na ni ate. Fast forward na rin natin. Nang matapos na niyang halu-haluin, lagyan naman natin ng gatas para mas lalong sumarap. Pero hindi na natin siya kakamayin. Gagamitan natin siya uli ng tinidor sa paghahalo. Pagkatapos niyan, lagyan natin siya ng asukal. Kayo na po ang bahala kung gaano karaming asukal ang inyong ilalagay.
Halu-haluin hanggang sa magsama-sama ang lahat ng ingredients na ating inilagay. Gusto ko yung nilupak ko ay medyo crunchy kaya maglalagay ako ng mani. Optional lang naman po yan. Ibudbud na natin ang mani na ating dinikdik. Hindi ko nga pala nakuhanan ng pagbilog-bilog ko sa nilupak na saging. Na natin ang nilupak na saging. Mm.